Hello po, sa aking vlog po na yung modus na gumagamit ng security camera with audio na siyang dahilan kung bakit maraming missing person, nangingidnap po sila. Makikita kasi maglakad kahit saan kaya. At saka, meron pa sabi sa kanila nga, yung nanonood sa security camera with audio, tapos may tao sila na siya kumukuha dun sa target nila kukunin. Sinasabihan na, ayun, wala nang tao at walang kapulis-pulis dyan, kunin nyo na. Tapos, sila din yung po yung dahilan kung bakit maraming malilimos, di ba? Kasi nga po pinapahirapan nila atang tanggapin yung gusto nilang ita din ka. Kailangan makita ko na sa tao na maging madungis ka, wala ka nang masuot. Wala ka nang masusuot at saka ano, kailangan nanlilimos ka na, para ano, sa taong grasa ka na tingnan, mga ilang months hindi ka na makita, di ba? Wala ka naman doon sa ano, sa funeral at hindi kaya inaano sa inyo, iniheld sa inyo nang yan, patay ka na. Kasi nga kinukuha nila ng tahimik lang at yun yung kanilang itad-itad din, yun yung maninindigan at nang tumagal yung kanilang piniwalang kulto na modus na matagal na patuloy ba, hindi mabubuwag, kumbaga ganun. Eh ako naman ito, hinintay nilang maninindigan ako kaya pinapahirapan din ako. Ako po si Josie Caballero at nananawagan po ako sa DOJ kung may makita sa akin dyan kasi po inadaan ko na lang po sa vlog kasi nga po pupunta po ako sa Raffy Stop. Ayaw ako pasukin ng guard doon. Nung unang July 25, 2024, pumunta po ako doon. Pero yung sulat ko po na para kay Raffy Tulfo ay para bigyan ako ng kung kailan kami magkaharap ng aking nireklamo na si Maricar Abadiano Babatido. May-ari po siya ng Maria del Carmen Maritmaka ng Aguinaldo Street, Palao, Iligan City. Yun po ang aking gustong ikaharap kasi nga po hindi niya inaamin eh, kasi nga po modus. Yung ginagawa niya sa akin sa kanyang pananakot, they treat human rights po, 24 hours. Kahit ano parinig ko sa masira yung ulo at pinapahirapan niya ako, kumukuha ng barangay clearance kung saan ako, ayaw akong bigyan. Yung wallet ko na merong ID ng guard ko at saka PhilHealth, pinapadukot niya po. At nang pag nakatay niya po ako dito, hindi ako makikilala. So baka walang identity. Kahit yung asawa ko po, pinapakuha na po niya po yung ID ng asawa ko. Wala kami identity pag nakatay kami. Pakiusap lang po kung saan po ako, doon po yung investigation kasi po pati police pinapaniniwala niya na naglalaro lang daw po siya ng aking isipan. Sa pagkakaalam ko po, hindi po gamit yung tao ng security camera with audio kung walang purpose na maganda. Kaya nga ako pinapahirapan eh, kasi hinintay niya akong tumarik at magpatuloy ka ng modus ng manginap ng tao using with their security camera with audio with brain detector. Tinatakot nila yung